Hello mga kaibigan! Magandang umaga sa ating lahat. Happy weekend everyone! Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so for today's video kaibigan, no, sasabihin ko sa inyo, ipapaalam ko sa inyo ang aming ginagawa bilang mga sari-sari store business owners. Ayan, so meron kasi akong diskarte na ginagawa kaibigan, no, na routine ko na talaga ito kahit anong mang mangyari kaibigan, no. Ito yung ang tungkol sa ating uh, uh, pamamalingkit, pag-grocery sa ating pag-stocks, no? Pag-stocks natin ng mga paninda sa ating tindahan. Kasi ngayon kaibigan, no, uh, may, may nag-invite kasi sa amin. Thank you so much, uh, Rowena, Inday. So nag-invite kami, pamangkin po ng aking uh, husband. Birthday po ng kanyang anak. So in-invite po kami na mag-birthday. Medyo malayo po yon. Pero ayaw ko man uh, mag-close kaibigan, pero dapat talaga mag-close. Actually, pwede na kaming pumunta ngayon doon. Pero iniisip ko na I will grab the this grab the little opportunity that we still have, no? Meron pa kasi kaming few hours before yung birthday celebration talaga. So, gagamitin ko muna ang, ang konting oras na natitira bago yung celebration para dito sa aming tindahan, dear friends. Kasi ayaw ko kaibigan, no, na pupunta doon, walang laman ng ating, uh, yung ating lagyan ng, uh, ano ba to, ng benta ng ating tindahan. Walang laman pag mag-close tayo maagang maaga. Kaya ngayon, uh, ginagamit namin yung aming natitirang konting oras bago mag-birthday. Kasi nga, ang birthday will start, mga birthday celebration will start three hours from now. So, maaga kami nag-open kanina, five A M four A M, gising na, open na ng tindahan para makabinta ng malaki bago kami magsara ng aming tindahan. At nag-order na rin ako kaibigan, no, ng soft drinks, alak, kasi nga Sabado ngayon, inuman day. Mamayang hapon, maraming mag-iinuman. Kaya, nag-order na ako kanina kaibigan sa aking supplier at darating na yon, nag-order na ako maraming stocks para pagdating namin galing sa birthday party, uh, malamig na. Malamig na ang soft drinks, malamig na ang mga alak, mga Red Horse. O di ba? Kasi plan talaga namin na kakain lang doon. <laughs> Tapos uwi na. Kasi nga kaibigan, Saturday ngayon, weekend. Napakalakas ng bintahan natin pag weekend kaibigan kasi nga inuman day. Marami po mag-iinuman ngayon. O, te, sorry muna kaibigan ha, mag-stop muna sa T J B. May dadaan lang ng motor, maingay kasi. Padaanin na muna natin yung ingay. Ah, di ba? So ngayon kaibigan na, <laughs> back to our topic kaibigan, no? So kakain lang kami doon, magbibigay ng regalo at maki, maki-marites ng kaunti. <laughs> Ah, tapos uwi na kami kasi sayang, no? Relate ba kayo? Paki-comment nga kaibigan, relate ba kayo na pag tayo ay may lakad, talagang iniisip natin yung ating tindahan? Punta tayo, mamasyal mo yung tindahan namin close. Ayan, punta tayo sa resort. Kahit nasa resort tayo kaibigan, iniisip natin, uwi na talaga ako. Hindi ka mapakali, no? Agni, no? Kasi nga yung tindahan natin close. Ito yun, ito rin yung mindset ko kaibigan. No? Kaya nga, nagplana kami ni Francis. Ayan na, Uh, kain lang kami doon. Ayan. So, then uwi kami or mamamalengke kami din, uwi na kami. Kasi nga again kaibigan, weekend ngayon, Sabado. So, Sabado night, inuman day, sure talaga na malaki ang bintahan natin. Kaya, again kaibigan, no, magmamadali talaga kami mamaya. Pero hindi kasi pwede na hindi kami pumunta sa birthday party. Ayan. Masaya tayo may nag-invite sa atin, no? Hindi tayo nakakalimutan ng ating mga kamag-anak. Kahit uh, medyo maganda ng kanilang uh, pamumuhay, nag-invite pa rin tayo. So, thank you so much. So, gano'n lang kaibigan ha. Dapat talaga, kaibigan, yung ating negosyo, wag nating uh, kalimutan, wag natin i-ignore. Ayan. Kahit pa busy tayo sa ibang bagay, yung ating negosyo, ayan, first pa rin. Pero wag kalimutan pa rin yung ating uh, relaxing time with our family, good uh, bonding moment with our kamag-anak, mga friends, huwag kalimutan. But din para sa akin, priority rin po ang aking negosyo. Kaya, kanina, again, maaga kaming nagising, four A M, five A M bukas ng tindahan, para naman for four five hours, makabinta kami, and then mag-close kami mamayang tanghali, papunta sa birthday party, and then dapat four P M or five P M, uwi na po kami kasi inuman, di maraming mag-iinuman, no? Sayang ang binta natin. Ito talaga yung mindset ko, ito yung pag-ugali ko kaibigan, no? Na inuuna ko talaga yung aking negosyo kasi naman ito yung aming source of income. Paano pag nawala ito, pag nalugi ito? twenty-three years ko na po, twenty-three years ko nang inaalagaan yung aking negosyong tindahan. So, ayaw ko malugi, ayaw ko mawala kasi ito yung aming main source of income. So, kaya inaalagaan ko talaga kahit nga uh, isama ko na ang aking mga kaibigan, no? May lakad sila, mamamasyal. Most of the time, sinasabi ko dito na lang ako. Sayang kasi mag-close ng tindahan. So ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung aking ginagawang paghanda every weekend, ha? Dapat gawin nyo rin itong kaibigan din makakatulong po ito. Lalo pong lalago ang inyong negosyo. Ayan mga kaibigan, bago tayo lumabas, bago tayo gumala, dapat may stocks ang ating tindahan. Thank you so much. Dumating na. Hello, Dong. Dong, butangan ako naglitro dire, Dong.
Hmm, pwede na.
Pila man ni kalitro? Ana lang, tulo. Tama ba? Kulang kasi yung aking uh, bote, kaibigan. Asa may tulo na? Oh, ang dose, tulo man, oh.
Hmm.
Ha? Maye? Ang dose man. Ano po? Tulo ra di ay. Tulo. Ah, ladong. <laughs> Sagdi lang ko nag-vlog ko dong ha kay wa jud ko'y lingaw. Ayan mga kaibigan, no, tanggapin na muna natin kaysa ha. Para koy. Kaysa Maril ako sa bayaran day ha. Ayan mga kaibigan, babayaran muna natin yung ating in-order. So tulo ka litro. Hindi sila tumatanggap ng pondo kaibigan, no? Or yung uh, ang tinatawag ba natin na uh, ano ba yun? Deposit. Hindi tumatanggap na sila ng deposit ng bote. Kailangan talaga nila bote <laughs> talaga. Kaya ito, buti na lang may extra pa tayo, no? Ayan. So mga kaibigan na, paalala lang ha. Yung mga bote nyo, ingatan nyo.
Kasi hindi na tumatanggap ngayon. Stricto na po. Thank you, dong. Kada Samril, ha? Ayan. Oh, kadiyo sa dong, ha? At meron tayong, ah, sakto ra, dong? Ah, butin mga kaibigan. Nag-order pala ako ng butin. So mamaya kaibigan, kasi nga in-invite po kami ng birthday. So wala kami mamaya sa aming bahay. Sabi ni Francis, mag-order. Teka lang, no? Bigyan natin ng light. Mag-order lang ka, mag-order muna kami para pagdating namin, mamayang hapon, pag uwi namin, full stocks na. Malamig na yung ating soft drinks, malamig na yung ating Red Horse. Kaya nag-order na lang ako, kaibigan. <laughs> Bago po kami gumala, order, order muna. Daradong ha. Kadiyo sa Manil ha. Ah, di pwede. Dawat ra masagkuani. <laughs> Hindi pala pwede ito mga kaibigan. Teka. Change natin. Stricto na talagang mga supplier ng kaibigan, no? Dapat walang change-change ng bottle. Dana. So, sakto ang botilya. Marami akong in-order kaibigan kasi nga weekend, no? Maraming mag-inuman at kahapon halos maubos yung aking uh, stocks. Ito yung in-order ko kaibigan. Babayaran muna ni Ate G B. Kuha sa kubayad dong. five thousand five hundred thirty-two. Maraming salamat Panginoon sa another blessings, no? Babayaran na muna natin. So ganito talaga ko kaibigan, no? Ayaw ko maubusan ng stocks. Bago pa mag-ubos ang stocks, dapat uh, ready na. Ready na ang ating tindahan, no? Hindi talaga maubusan. Teka ha. Uh, akin mo ng i-count ito. Bibilangin natin kung sakto ba mga kaibigan. Yan mga kaibigan, arito na yung bayad natin. Hello Francis, sipag ni Francis, no? Sipag webless kaibigan, no? Mabait yung ating asawa. Aradong bayad. Kung sa ko ng twenty para sure ka na. five thousand five hundred. Check sa palihog. Eh, sinsiyo dyan na, wala halin. <laughs> five thousand five hundred. So, ganito talagang ginagawa kaibigan. Tingnan nyo, no, yung aking tindahan. Marami pong laman. Kasi four days po ako nag-grocery at namalingki. Ayaw ko talaga maubusan ng stocks kaibigan. Kahit wala na akong pera, maubos yung pera ko sa bulsa, okay lang. Basta marami tayong uh, paninda. Iyon yung pinaka-importante sa lahat. Kaya ako, wala talagang pera sa, ano, sa bulsa ko. Tingnan nyo, mayroon tayong customers. Maraming customers sa labas naghintay, no? May bumibili ng isang pack ng cigarette na.
Nay sigarilyo nimo karon wala.
Ah.
Ah.
Yan. five thousand five hundred na. Sakto na. Dara ang thirty-two. Nasa na? thirty-two. Da, balid ay. thirty-two. Lamat. Ngayon mo ni thirty. Sakto ra. Lamat. Sipag niya kaibigan, no? So, sakto ra botilya ha. Oh, ang adara ang tulo.
Oh, sige, salamat dong ha. And kaibigan, no, dapat talaga ingatan natin ating mga bote, kaibigan, hindi na sila ah, tumatanggap ng ano, deposit. Aliday, meron pa ta akong isang client. Maganda, si Mariel. Meron pa tayong client sa labas. Thank you so much, God. Yan. Excuse me, Frances. Busy talaga si Ate J B pag weekend their friends, no? Yun, si Princess busy rin, may nagpapa-Gcash. Kaibigan ha, kung wala kang Gcash sa iyong tindahan, mag-Gcash ka na. Agi ko koy.
Ang ako na
Ari, diri ko anay mo cellphone lang. Ano na lang pag pagkuan diri, ang mo cellphone badad na lang na.
charge man.
Pwede na charge mo balik. Busy si Francis mga kaibigan.
Unsa man eh,
Ayan mga kaibigan, no? Ah, sinabi ko si Francis, ako muna maupo dito. Kasi may bibili doon at may gagawin pa ako. Ano, day? Ay, di ba di kayo pakita sa akong kamera, god? Yung meron akong client, kaibigan, no? Mabait siya. Shout out, Mariel. So, kaibigan, teka lang ha. Bibigyan ko muna yung ating customer.